So dito guys, imbis na Grab, Dart yung tawag. There you go. Ito ang tamang daanan. Pero pag hindi ka dumaan sa tamang daanan, ika'y maglalaho. Kasi babanggain ka nila. At pag nabangga ka nila, that's your fault.
Oh my God! Wow!
Kasi hindi ka sumunod sa tamang daanan. Yun yung sabi ng driver sa amin kagabi. Tapos yung mga sasakyan nila dito, nasa kanan yung nagda-drive. And look, ang sundo namin for today, isang Fortuner. Ano sabi ko, nasa driver, nagda-drive. Dito tayo sa night market. Kanina guys, bumili kami ng ganito, 90 cents isang piraso. Dito, $1 4 pieces. Beef and chicken. Ang shawarma dito ay $2 times 45. Grabe, inumin nila ang lalaki. $1 lang. Mga ano nila.
So, pero mas malaki dito.
Mga tusok to ano nila. Ang tawag di ihaw, ihaw, ihaw. Yay, may dinner na tayo. Thank you.